Guys, may pupuntahan lang tayo guys. Punta tayo dito sa ano guys. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Ayan. Guys, papakita ko sa inyo guys. Dito sa bilya namin guys, yun nasa likod lang. Yan. Punta tayo guys kasi mayroon akong papakita sa inyo guys. Dates. Dates guys. Ang ganda ng ano. Ganda ng bunga ng dates. Pakita ko sa inyo yung sariwang dates talaga siya, bunga. Ayan. Lalakad tayo. Dito lang sa likod namin to. Lalakad tayo guys. May malunggay dun oh. Siguro may Pilipino dyan nakatira sa bahay na yan. Mayroong malunggay. Di malayo-layo pa yung dates ah. Nasa, ito nasa unahan lang, kabilang kanto lang. Puntahan lang natin yung dates. Gusto ko pakita sa inyo yung bunga. Yan guys. Dapat pala naka-live ako no. Sana ba yung dates na yan? Layo-layo pa yata yung dates ah. Ah, ito na, malapit na tayo sa dates guys. Ayan na guys. Ito puno na guys oh. Ang daming dates dito. Ah. Tingnan natin yung dates, yung bunga ng dates. Ganda ng bunga ng dates dito guys. <clears throat> Ganda yung bunga guys. Oh. Tingnan niyo guys oh. Ayan guys oh. Wow, may hinog, may dilaw na guys. Dati nung pumunta ko dito, green pa yan eh. Ngayon ano, dinog na. Ayan, tingnan niyo guys oh. Oh. Ayan oh. May dilaw na guys oh. May dilaw. Yan, dates. Pwede na pitasin. Yan pa ito, green pa yan oh. Yan, green. Ang daming bunga guys no. Yan po. Yan, ang bunga ng, ito yung dates guys. Matamis yan guys, matamis. Yan oh. Ang daming bunga. Yan oh. Oh, ganda-ganda ng bunga guys oh. Yan, ganda ng bunga. Oh, may dilaw na doon oh. Oh, sige, hinog na yan. Ito. May dilaw na oh. Hinog na kaya yan? Hindi ba lang pa yan? Hindi.
Daming bunga, no? Oh. Ayan guys, oh. Isang puno lang yan guys, oh. Daming bunga niyo. Ah, picturean nga natin to guys. Ayan, picturean natin. Ito, ito, maliwanag dito. Ayan, maliwanag. Ayan, ganda, no? Kuha nga tayo ng isang piraso guys, oh. Hilaw. Hilaw pa yan guys. Hilaw pa. Ito. Hilaw pa, di ba masyado? Ano, di ba lang pa? <laughs> Ayan, yung bunga. Ang ganda ng bunga. Oh, ang ganda ng bunga. Ito yung puno ng dates guys. Ang tanim lang to, mababa lang yan, oh. Oh. Mababa lang yan. Diba? Oh, ang dami, oh. Ang dami. Punta lang ako dito para mag-vlog. <laughs> Ang ganda ng to yan. Daming bunga guys. Ilang buwig yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, nine na ano? nine na buwig. Oh, yan. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang. Tara, alis na tayo. Bye-bye. Dapat kamera. Yan. Yan. Dito ako ngayon sa may dates. Ayan, namin dates. Oh, bye-bye guys. Bye-bye. Ay, alis na tayo. Punta na tayo dun sa ano? Market. <clears throat> Lalakad tayo. Punta tayo ng ano? What time? Kasi bibili ako ng ano dun, toyo. Bibili ako ng toyo. Mag-adobo ako eh. Lawag kita ko nag-ikot-ikot kayo. Ito, dito nagbibisikleta ako rito. Dito ako nag-ikot-ikot. Ayan. Ikot-ikot ako dito. Malaki, hindi pa tapos yan. Gagawin ano yata to eh. Plaza, plaza nila. Luwag oh. Pupunta ako sa ano. Punta ako sa Utaim. Ay, bibili ako ng toyo. Mga kahoy dito guys. Oh. Alaga yung mga kahoy. Yan. Ang ganda ng muski nila dito. Mutawa office. Mutawa office yan dito. Oh.
Okay guys, bye bye guys. Bye bye. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang ako guys. Naglakad-lakad ako guys. Ayan, dito na lang. Bilya namin yan guys. Oh. Yung nakikita mo na yan. Oh, yan ang accommodation namin yun, no. Ito, ito, accommodation namin yan, oh. Accommodation. Ayan. Yung mayroong ano sa taas. Ito, accommodation namin to. Yun. May laking puno dito. Magkaroon ng kahoy dito, alaga. Yan ang laking puno. Okay guys. Off ko muna, wait lang. Yan. Diretso tayo. Gamitin natin to ng mga sampung minuto siguro. Hello! Walking, walking. Going to next what time? Ah. Yung bilyan namin kasi yung mayroong, kita mo yung ano, mayroong bus. Oh, bilyan namin yan. Yan, yung bus na yan, oh. Bilyan namin yan, bilya. Accommodation namin yan, yung pangalawang ano, pangalawang building. One, two, yun, bilya namin, accommodation namin yun. Building. Ayan, pumunta na ako sa likod kasi nag biniblog ko yung dates. Punta na ako sa, sa ano, O T M. Let's G. Dito na lang tayo sa punong kahoy. Lalaki na mga punong kahoy, oh. Yun. Ang daming mga ibon. Ito naman ano yan. Ah, uh, Dal, uh, Dal Aldar Albaida Phase two. Ano yan? Uh, Riyadh Health Cost Cluster one. Yung paanakan yan yan. Clinic yan, clinic. Paanakan yan dyan. Lakad tayo, lakad. Yan, bye-bye. Magbabay na tayo. Nasa eight minutes na eh. eight minutes na. Uh, gawin natin ito ng mga fifteen minutos. Yan, dito na ako sa highway. Dito saan, kung saan dito ako nag-vlog. Dito ako nagba-vlog eh. Mga tambay. Ayan. Bibili lang ako ng toyo.
Ayan guys, sala, apatay sala pala. Ito guys, may mga bunga dito guys, oh. Yung kahoy niya, may mga bunga. Ayan oh. Ayan oh, may mga bunga oh. Yung puno ng kahoy, yung bunga, daming bunga. Oh, yung mga bunga niya no. Ewan ko anong tawag ng kahoy na yan. Ay, sala. Sana uh, bukas yung ano. Sasarado yata yung ano ah. Sala kasi. Hanggang dito lang guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye na, bye bye na ha. Hanggang dito na lang. Sarado pa eh. Nagsasala kasi kaya sarado to ngayon. Bye bye na, bye bye. Dito ako nag-vlog eh, dito ako nakatambay dati oh. Sige na, bye bye. Hanggang dito na lang. Bye bye.